So yun nga, tinur kami ni Kuya Chan dito sa lugar nila, sa Magallanes. Napakaganda ng mga tanawin. Tsaka nagpunta kami sa Utod Falls. Saya kami doon.
Let's go to Utod Falls.
Ito na nga yung sinasabi ko, dinalaw tayo ng mga kababata natin from Olongapo. Ito yung isang yan, galing pa ng Amerika yan.
I'm Renz.
Carl! What? Yes!
And we are the Creep Crawlers.
Hindi ko palalagpasin ang pagkakataon na ito. Ilang taong kaming hindi nagkita ng mga kababata ko. Alam mo yung mga bata pa lang kayo, mahilig na kayo mag-adventure. Mahilig kayo sa mga ilog at umakyat ng mga bundok. Kaya dinala ko sila dito sa may Utod Falls. Malapit lang ito sa amin, dito sa may Magallanes, Cavite. Nature lover ang mga datingan. Ito lang ang baon ko para sa inyo, mga kaibigan. Pagpasensyahan nyo na, dumaan ang mga bagyo kaya medyo malabo ang ilog. Sabi ko sa kanila, maganda pumunta dito pag summer, malinaw ang falls. Eto na nga, hindi nakapagpigil ang tropa, lumusong na. At sinabayan ko na rin, talagang napaka-excitement naman kasi yung ganitong pagkakataon. Alam mo yung matagal kayo hindi nagsama-sama at mahilig kayo sa mga ganitong adventure. Eto na ang tropa nating si Renzo, dadive daw siya sa may falls. Namiss daw niya yung mga ganitong moment sapagkat napakalamig daw ng falls sa Amerika, hindi daw siya nakakaligo. Yun talaga naman. Enjoy na enjoy ang mga tropa natin.
Yo! Welcome to Utod Falls! Shout out, Renzo!
After namin mag-Utod Falls, nagutom kami kaya tumakbo kami dito sa may Tagaytay. Nag-McDo muna kami overlooking, napakaganda ng view. Kain po tayo. Thank you for watching.